Guys, welcome back to my channel. Short video lang to guys. Share ko lang yung pagkabit namin ng screen door. Pagkabit namin ng alpha lock. Yun lang po yung i-share namin. At tara, samahan nyo kami sa pagkabit. Ito yung ginawa nating guide. Ayan guys, kabit natin yung alpha lock. Ito yung pattern natin ginawa natin. Ayan o. Naggupit ako ng aluminum. Tapos nagpattern ako. Ayan. Tapos ito yung guhit na to, yung magbabanggaan ng JW bumper. Ayan, na rin na ako kanina, naputol yung video namin eh. Ayan, tapos dito sa kabila, ayan.
Is that alright? Can I close the door?
Itaas na. Okay po ma'am.
Because the dog might.
Natin is 22 mm. Ito yung pambutas natin dito sa ano natin. 22 mm. Mabilis lang to install eh, yung alpha lock. Okay na. Guys, nabutas na natin ng, ito yung butas na to is 22 mm. Bali kung sa inches, 7/8. Tapos papasok natin tong ating alpha lock. Tapos ito yung guhit natin dito sa jam. Ayan o. Yung lapis na marker. Huwag natin ilalampas dito. Hanggang dyan lang yan. Huwag natin pag ganun dapat. Pantay lang dito sa lapis. Ayan. Tapos bubutasan na natin. Butasan nyo lang ng metal screw. Ayan. Metal screw lang. Tapos yung kanyang screw. Ayan. Metal screw lang yung pambutas sa kanyang guys ha. Tapos kapag dalawa pa lang yung butas, testing nyo muna kung sasabit dito.
Ayan, testing nyo muna kung sasabit dun sa, ayun, walang sabit. Okay na.
My love, when you're done, can you just
Ayan guys, pag natapos yung dalawang screw tapos tinesting nyo dun sa jam kung sumabit o wala, saka nyo ngayon ipipix tong dalawang screw niya. Metal screw lang uli yung pambutas dyan. Ayan. Saka nyo ipipix ngayon. Huwag sobrang higpit guys ha, kasi malulustrid yung aluminum. Ito yung alpha lock, ito yung safety niya. Yan o. Safety yan para sa mga bata na makukulit. Ayan o, hindi kasi ano yan eh. Maglalak, gagalaw. Tigas. Kailangan ibaba mo yan. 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 Ganyan lang yung pagkabit guys. Tapos sa kabila, ito naman, nire-rivets natin. Ito sa kabila. Ayan ito, yung butas na to, tatakpan natin yan. Ito yung pang-cover niya. Ayan. Diyan ginagamit naman is riveter. Rivet lang guys, yan. Ayan. Dalawang rivet lang yan. Ganyan lang yung pagkabit ng alpha lock. Napakadali lang. Rivet nyo lang. Ayan. Ayan na, tapos na. Yung susi.
Ito.
Ayan. May susi din yan guys. Ayan o. Dalawa. Dalawa yung susi niya. Ayan, doon ka sa kabila. Para pakita natin. Ayan guys, so pag sinusi mo dito, ayan, lumalabas. Ayan. Pag ginagamitan ng susi. Ayan. Tapos dito naman pag sa ilak natin, ayan. Kailangan nakasentro yung susi pag ginugot mo. Ayan. Okay na.
Ayan guys, natapos na yung ating alpha lock. Ayan, kabit tayo ng screen door. Ito yung ano guys, screen mesh. Ito yung expanded. Ito yung ampli mesh. Ayan. Ayan guys. Ito yung stucco, may sticker pa. Tatanggalin na lang yung sticker guys. Ayan, ito yung ating kinabit na screen door at alpha lock. Ito guys, nag-adapt tayo ng ano dito pala. Ito yung J-clip. Yung J-clip na 1/4. Tapos ito yung ating pinagkakapitan ng lock. Yung jam. Ayan, door closer. Ayan, sa sunod ipapakita na namin kung paano binuo tong ano na to, screen door na to. Ayan.